Hello mga ka-super! Happy Halloween! Trick or treat! Pag sinabi ko happy, sasabihin nyo Halloween! Pag sinabi ko Halloween, sasabihin nyo happy! Happy Halloween! Hello mga ka-super! So for today's video, mag-update tayo sa ating mga pakulo. Bukas na yung ating Halloween trick or treat ng RoseJam Minimart. Halloween treats ng RoseJam Minimart. Dapat today yon, kaso butuhan pala ngayon. So next time ko bukas, kasabay na nung trick or treat din dito sa amin sa mga HOA. So after nun, continuation dito sa akin sa RoseJam Minimart. So ito na yung ating pakulo, no? So meron tayo ditong registration form. Nagpalista tayo. Ang nakalista na dito ay nasa 42 ka bata na, no? Ang pinaka matanda lang dito ay 11 years old. Ang pinakabata ay 2 years old. Alam niyo yung mga customer ko talaga na dati pa, na umpisa maliit, eh, ngayon mga dalaga na, ayaw na nila sumali. Makikiagaw na lang daw sila ng mga candy pero ayaw na nila maki-join dito sa mga trick or treat, ganon. Di ba? <laughs> Nakakaloka yon. So, ito na. So, mag-start ang HOA, mamimigay din tayo sa mga mag-iikot. Siyempre, di ba, lahat ng magti-trick or treat bukas, eh, mabibigyan natin ng mga candies, gummies, at kung ano-ano pa mga pasabog ng RoseJam Minimart. So ito, meron akong naihanda dito mga gummies kasi yung aking mga kapitbahay ay more on candies na sila. Sabi ko ako naman, ang papamigay ko sa mga nag-iikot ay mga gummies. So, ang naka-register sa kanila ay more than 40. So, ito nagawa ko ng 50 pieces to. 10 pieces na gummies. So, may nakasulat dito, Happy Halloween from RoseJam Store. Yan. Kada isang bata na mag-ikot, eh, mabibigyan natin ng ganito. So, sa dami naman ng mga bahay nila nang ikutin, eh, napakadami na ng candies nila. So, ito na, nakaano na to. So, nagprint lang ako ng, last year pa nga ito, nagprint lang ako ng sticker paper, tapos in-stick ko lang dito sa gummies. Yan, o diba? Naka-sealed pa siya. So, ito naman yung ating pakulo sa ating RoseJam Minimart Halloween treats. Okay? Itabi ko lang. So, meron tayo dito isang basket ng mga candies. Candies pa more, Madam ST. So, dito, dahil nasa 42 yung ating nagpalista, so magpe-prepare ako ng 50 pieces na loot bags. <laughs> Loot bags daw. Actually, naghahanap talaga ako ng loot bags ng Happy Halloween kasi wala akong makita. So, mayroon naman yung mga, yung kahit anong mga loot bags na hindi, na pang any occasion, eh, kaso 10 piraso, 35. Eh, syempre, 5 set noon, eh, magkano? Kwenta-kwenta ko. Sabi ko, wag na nga. Ito na nga lang yung gagawin kong loot bags. O, diba? Yung ating Mary Mart na small bag. Yan, yung ating gagawing loot bag. So, at least, nakaano pa rin yung ating RoseJam Minimart powered by Mary Mart. Ayan, o. So, ito yung ating magiging loot bags. So, meron tayo dito mga candies. Ang Budget ko dito sa loot bags na ito ay 50 pesos yung mailalagay natin dito mga candies. Meron din ako dito mga cheap toys, sinaluan ko siya, then mga gummies, mga ganon, no? So, ito ipapakita ko ang ano yung mga candies ko dito. So, 50 ang dito times 50 ka person, baka may mga humabol pa. Bukod pa dun yung ating bibigyan ng mga prices, o diba? Di magkano din yon. Pero hindi ko na iniisip yon dahil nga may budget tayo. Kasi yung budget natin dito sa ating Halloween treats ay galing sa ating sahod sa Reels. Opo, yung aking naka-on hold na sahod sa Reels, ibinigay na sa akin ni Lolo Meta. Kaya meron akong budget dito sa aking pa-Halloween treats. Ayan, oo. Syempre, yung budget dito sa mga ganito kong kapritsuhan, eh, hindi ko kinukuha dito sa aking tindahan. Syempre, ito galing sa ating tindahan, babayaran ko po ito, no? Yan. So, mayroon tayo dito mga cash prize, mayroon tayo mga candy prize, magpapag-games tayo, at syempre, alam niyo naman si Madam Essie, nagiging galante pag nag-i-enjoy ang lahat. So, basta ang gusto ko, masaya lang. So, ito, meron tayo ditong candies na ilalagay dito sa ating loot bag na ito, na <laughs> plastic bag ng MerryMart. Meron tayo ditong, oh, yan, oh, pang Halloween. So, ilang pieces to? 30 pieces. So, yung iba na lang, ibang ilalagay ko na. Basta, nakabudget to ng sa isang bag ay 50 pesos. So, ito, meron tayo ditong star cup. Yan. Meron tayo ditong lollipop na pang Halloween. At meron din tayo dito mga candies ko. Mga candies. Yan. Meron din tayong jelly ace. At meron din tayo nitong jelly stick. At meron din itong Mentos. Yan. 100 pieces to. Yan. Mentos. At meron din tayong <clears throat> Uchi. Yan. At itong mga ganito, OFAF. Yan. At meron din tayo, syempre, itong Chupa Chups. At meron din tayo itong Pokemon cards. So, itong mga to, yung mas marami ako ditong mga candies, yun ang nilagay ko. And then, meron din tayo ito pang mga cotton candy. No? At syempre, meron tayo ditong pasobre kasi nga meron tayong, nag-ano kasi ako dun sa aking invitation. Come with your best effort attire, di ba? We have gifts and prizes for the top 3 best Halloween costume. So, maglagay ako dito. Siyempre, meron tayong mga, ano pa, mga special prize. So, lalagyan natin to ng money. Diba? May 50, may 100. Ang pinakamataas siguro dito ay 500. Ayan. Diba? Mag-ano pa ako ng mga iba pang mga pwede nating ilagay mga candies. Siyempre, ibang price. May dami pa ako dun Cloud9, mga candies. Ang dami naman nating candies dyan. Nagkalat yung mga candies natin doon. No? Si Ate Esty ay nag ano ng balloon. Ayan. Kasi maglalagay pa kami ng mga balloon. Ito, oh, ginawa to ni Enjoy, oh, di ba? Tapos sa likuran may, ayan, oh, trick or treat. <laughs> Ayan. DIY lang, DIY. Ayun, oh, di ba? Ako naman naglagay nito. <laughs> Di ba? Para may mata-mata lang, ayun.
Ayan, nagpapap-pop na kami ng mga balloons. At saka yun, oh. Nasira na nga yung aking web, oh. <laughs> Ayan. Tapos, ito pa. Ano pa ang ganap? Siyempre, ang daming excited. Siyempre, <laughs> di ba? Pre-registration, kaya ang dami nagpa-register. Yung iba mga tropa-tropa, pa-register ka na, pa-register. Pero yung mga dalagita talaga, yung mga binata na mga customer ko dati-dati pa, eh, ayaw na nila makisali kasi hindi na daw sila bata. Sabi ko, okay. Yung mga ano talaga, yung mga 7 years old, 8 years old, 9, yung mga gusto talaga nila. Tapos meron pa tayo dito. Alam nyo, itong pumpkin basket na ito, ay gamit pa to ni Ate Esty nung 3 years old pa ata siya. Hanggang ngayon buhay pa, naputol lang to. At meron din tayo dito mga pa-candies. Lalagyan ko rin to ng coins, candies, para meron tayong pasabog. Mga ganon, di ba? Dahil pasabog ni Madam. Ayan, tapos may mga naisip na akong pa-game. So, sana mag-enjoy yung mga bata natin bukas. Meron din ako mga inimbitahan na mag-judge kung sino yung mga best costume. Pero yung iba, ayaw daw nila mag-costume. Sabi ko, oh, okay, basta pag may nakita akong magandang costume, edi bibigyan natin ng prize. Ayan, oo, di ba? Saya-saya. At least, masaya tayo, nakapamigay tayo ng mga treats sa ating mga kids customer. Kasi alam nyo, ang mga kids dito sa aking tindahan, isa din yan na nagpapahatak ng ating benta, nagpaparami ng benta, alam nyo naman yung mga kids, di ba, inuutusan ng mga magulang na bumili sa tindahan. So, ang puntahan nila saan? Sa RoseJam Minimart. Kasi marami tayong mga candies dyan, hindi natin inaaway yung mga bata. Tapos ngayon, bibigyan natin sila ng treats. O, di ba? Isang beses lang naman sa isang taon tong Halloween treats. <laughs> Kaya, pasensyahan nyo na kung mga candies itong mga ano. Hindi na nga ako naglagay dyan ng mga drinks kasi dapat water na yung kanilang iinumin kasi ang dami ng mga candies, no? So, dadagdagan na pa natin yan. Basta 50 pesos ang nakalagay dito sa aking loot bag na ito. Ayan. So, yun lang yung aking cheka. At saka, para sa aking mga kasari, nag-announce din ako na magbibigay din ako sa inyo ng treats. Sabi ko nga, worth 500 pesos para sa magbibigay sa akin ng decoration dyan sa tindahan nyo. DIY decoration, kahit ano, send nyo sa akin para maipost ko sa aking FB page at mag-likes ng ating mga viewers. Yung pinakamaraming reacts, eh, yun ang panalo ng 500 pesos. Kaya, mag-send na kayo hanggang bukas na lang yun. Oo. Kasi bukas 8 p.m. ipopost ko na yon. Tapos i-announce ko kinabukasan. Ganon. So, busy tayo sa ating ganap dito sa ating tindahan. Kasi ngayon din, holiday, long weekend. So, maraming tumers. Busy ako sa tindahan. Busy kami dito. Tapos ito pa, nag-asikaso. So, 10:30 na. So, magpapak pa ako nito. Maglalagay pa ako. So, bukas siguro ipagpatuloy ko yung ibang di ko matatapos. Okay? So, bye for now! Happy selling at happy Halloween! Bye-bye! Trick or treat! Ay, tablo na.